Guys, ayan, bumibili. So, tingnan natin guys. Kung makakabili tayo ng tilapia. Ang dami pa guys. Oh. Let's go to Margie TV. So, ngayon is, bibili tayo ng tilapia Batangas. Tilapia Batangas nga ba yan guys? Let's go! Oh, good morning! Good morning! <laughs> Tilapia Batangas daw tayo guys. Ayan natin. Kung masarap ba itong tilapia Batangas. Ayan kuya oh. Makabili nga! Ayan daw yung ano niya guys oh. Pagbilang isang kilo. Oo. Bakit? <laughs> Iba-vlog kita. <laughs> 100. Ha? 100. Ano lang, isang kilo lang. Ay, naipag ko eh. Ayan guys, Batangas. Oh, shout out Eileen. Nandito yung taga-lugar niyo oh. Nagtinda ng tilapia. Maya Eileen, shout out kita. Shout out kita dyan. Ayan oh. Ayun oh. Ayun, ang daming tilapia oh. Oo. Bili tayo ng tilapia. Shout out, sir! Asan? Ay, ano ba yung Cesar? Tanda na, no? Eileen, tilapia Batangas daw. Shout out. 100. 100 lang kilo. Ayun, oh. Ayan, oh. Ayun guys, pinagkakagulo, no? Ayan, oh. Guys, ayan, oh. Ayan, oh. Tilapia Batangas. Ay, dito tayo sa ano? Dito tayo sa butas. Ayun. Anong shout out, sir? Shout out sa vlog. Wala itim. <laughs> Pila mo malaki, ah. Para kahit ilang piraso lang. Maliliit, madami. Ayan guys, oh. Ayun, oh. Ang ganito, 1, 2, 3, 4, 9, 9. Oh, ayan na guys. Ito na aking tilapia. Salamat. Tilapia, oh. Uy, ang dami.
Tilapia.
100 lang ang Bili na po kayo ng tilapiyang Batangas, 100 lang ang kilo. Bili na po kayo ng tilapiyang Batangas, 100 lang. Bili na po kayo ng tilapiyang Batangas.
Ano yan? Tilapia daw. 100 tilapia. Hoy! Ako na magluto! Lol! Sinangag! Tilapia, 100 oh. Ingatan mo, 100 daw oh.